Magandang balita mula sa Indonesia, ang isang Chinese na tagagawa ng baterya at kumpanya ng teknolohiya na tinatawag na CATL, pati na rin ang mga kasosyo nito ay opisyal nang nagsimula sa isang US 6 bilyong battery integration hub sa West Java at North Maluku. Saklaw ang 2,000 hektarya, ang proyektong ito ay sumasaklaw sa buong supply chain ng baterya mula sa pagmimina at pagproseso ng nickel hanggang sa paggawa at pag-recycle ng mga cell ng baterya. Acronym, ang Yugto 1 sa Karawang West Java ay gagawa ng 6.9 gigawatt na oras ng kapasidad ng lithium-ion na baterya taon-taon, sapat upang mapagana ang humigit kumulang 300,000 na dekuryenteng sasakyan. Sa 2026, layunin ng planta na mag-operate sa antas na iyon na may mga plano sa hinaharap na palakihin ito hanggang sa 15 gigawatt oras at posibleng 40 gigawatt oras kung idaragdag ang mga solar storage na baterya. Bukod dito, ang pasilidad na ito ay magre-recycle ng mga baterya na may 95% na rate ng pag-recover ng metal na gumagawa ng 142,000 toneladang nickel at 30,000 toneladang material ng katoda bawat taon. Inaasahang magdadala ang malakihang pamumuhunang ito ng 8,000 direktang trabaho at 35,000 hindi direktang trabaho, nagpapalakas sa mga lokal na ekonomiya habang sinusuportahan ang mga layunin ng Indonesia na maging carbon neutral sa 2060. Acronym, ang pinagsama-samang berdeng paikot-ikot na proyekto ay isang malaking hakbang patungo sa Southeast Asia na maging isang pandaigdigang kapangyarihan sa baterya at isang mas malinis, mas napapanatiling kinabukasan.